Idol, paano magpapayat na walang ginagawa? Ba, hindi magka-muscle, gusto mo lang magpapayat. Pinakamadali yan. Total, sinabi mo naman walang ginagawa. Di, huwag tayong kumain. Sara yung bibig. Water fasting, 24 hours. Yan, pag kaya na kaya mo yan, wala kang ulcer, wala kang palusot, di ka nanghina. Siyempre, huwag mong biglain. Start ka ng 12 hours. Bago matulog ka mag-dinner, 4 hours yun. Tulog ka 8 hours, 12 hours na yun. Kung di ka mag-breakfast, 16 hours na yun. Kung di ka mag-lunch, 20 hours na yun. Kung di ka mag-dinner, 24 hours. Tapos pwede ka na kumain after. Diba? Tapos yung kakainin mo after, yung healthy. Tapos sakto lamang para pumayat tayo. Lalabas na yan, OMAD. Kung umabot ka ng 48 hours, autophagy, kinakain na ng yung mga dead cells natin, recycle. Pag umabot ka ng 3 days na fast, ano na yun? 72 hours, ano na yan, bone marrow stem cell, mga ganyan, nagre-rejuvenate ng katawan mo, yung nagiging insulin, ano ka, mawawala insulin resistance, magiging ano ka na sa insulin, talagang ma-absorb mo. Tama kayo, mali ako, I'm not sure.